Gipapaspasan sa siyudad sa Mandawi ang pagproseso sa financial assistance alang sa mga nasunugang residente sa Barangay Paknaan, Mandawi City. Ang report ni Nico Sereno. Karong Huwebes, gitakda sa siyudad ang distribution sa financial assistance para sa mga biktima sa sunog sa Barangay Paknaan. Tag-10,000 pesos ang ihatag sa mga house owners, samtang 5,000 sa mga renters. Matod sa mayor, gipapaspasan ang pagproseso sa assistance aron ma-release na kini. Misubay na sila sa proseso nga mahatag kini sud sa pipila ka adlaw inay sa timeline kani adto pa. Unlike sa unang nga mabut pagtaksakuan, yagis council ba approval do. karon sukad ato pagpan sa mayor nga na na private days, days matag na mas dipadayon na. Sa pagkakaroon, anaa sa gym sa 6.5 hectare relocation site gipahibutang ang mga nasunugan. Gipasalig sa nakbayan, giatiman ang panginhanglanon sa mga nabiktima nga muabot og 805 ka mga individual tanan. Gikan sila sa 244 ka mga pamilyang apektado. Nagatiman sila unya nagpatpad pagkaon, panihapon, pamahaw, panito, ang tud karon sige Nico Sereno Balitang Bisdak